May nagtanong sa akin, how to be born again. Sasagutin natin ito, pero magsisimula tayo, why we need to be born again and how to be born again. Mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Sasagutin natin itong napaka-importanteng katanungan ng isang tao kung paano ma-born again ang isang kaluluwa o ang isang tao. Pero dito muna tayo kung bakit kailangan nating ma-born again. Kailangan po nating ma-born again dahil sabi ng Biblia, we are dead in trespasses and sin. Ibig sabihin, dahil sa pagkakasala ni Adan at Eva, namana natin ang likas na pagiging makasalanan. At ang sabi sa Biblia, ang taong makasalanan ay nararapat mapahamak sa kapahamakan ng impyerno. At tayo'y karapat-dapat doon sapagkat lahat tayo ay nagkasala ayon sa Biblia. Tayo ay makasalanan, Diyos ay ang banal, at hindi pwede na tayo makasalanan ay makaakyat sa langit kung nananatili sa atin ang kasalanan na yon. Kaya ang Panginoong Hesukristo ay nagkatawang tao para bayaran ang ating kasalanan. Siya ay naipako sa krus, nailibing at nabuhay muli sa ikatlong araw. Kaya dahil sa ating pagiging makasalanan, patay tayo espiritual, kailangan nating maipanganak muli sa espiritual, hindi po sa pisikal na kalagayan. Kaya ang sabi ng Panginoong Hesukristo kay Nicodemus, ye must be born again. Ibig sabihin, kailangan mong maipanganak muli. Ang pagkaintindi ni Nicodemus dito, na kailangan ba niyang pumasok muli sa sinapupunan ng kanyang ina para maipanganak muli? Pero hindi po yun ang ibig sabihin ng Panginoong Hesukristo na siya ay muling ipanganak physical. Kundi ang ibig sabihin ng Panginoong Hesukristo na siya ay dapat maipanganak muli spiritual sapagkat tayong mga tao ay patay spiritual dahil sa ating kasalanan na siyang nagpapahiwalay sa atin sa Diyos. Ngayon, yung katanungan na paano ma-born again? Ang born again, ang ibig sabihin ay ikaw ay naligtas or naipanganak muli spiritual or nakatanggap ng kaligtasan or nakatanggap ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya. At maisalin natin to sa isa pang katanungan na how to be saved. Isa lang po ang ibig sabihin niyan, how to be saved or how to be born again. Now, ang pagiging born again ay hindi po sa pamamagitan ng pagsapi sa born again na religion or sa denominasyon, or hindi po ito nakabase sa pangalan ng denominasyon, kundi ang pagiging born again ay ito po ay uh, sitwasyon mo sa harapan ng Diyos nung ikaw ay sumampalataya sa Kanya. Ibig sabihin, ang taong makasalanan na sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, siya ay maborn again spiritual or maipanganak muli spiritual, or sa madaling salita, siya ay makatanggap ng kaligtasan. Sapagkat ang sabi ng Biblia, kung ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, ikaw ay hindi mapapahamak bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya sinagot din mismo ng Panginoong Hesukristo yung kanyang sinabi sa kay Nicodemus na ye must be born again, sapagkat nagtanong si Nicodemus kung paano ba siya ba ay babalik sa sinapupunan ng kanyang ina para maipanganak muli. Ang sagot doon ng Panginoong Hesukristo, sinagot niya sa John chapter three verse sixteen na "For whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life." Sa madaling salita pala, para maborn again ang isang tao or maligtas or makatanggap ng buhay na walang hanggan, siya ay dapat sumampalataya sa Panginoong Hesukristo para siya ay maligtas or maborn again or mabuhay muli spiritual. At dyan din po ang sagot ni Apostol Pablo at ni Silas sa Acts sixteen verse thirty to thirty-one. Ang tanong kasi ng jail guard doon, "Sirs, what must I do to be saved?" Or sa madaling salita, what must I do to be born again? Ang sagot ni Paul at Silas, ang sabi niya, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." Napakasimple lang po ang sagot ni Apostol Pablo at ni Silas na ang tao ay dapat sumampalataya sa Panginoong Hesukristo upang siya ay magkaroon ng kaligtasan or siya ay maborn again. Yan po yung napakasimpleng sagot lang na dapat maintindihan ng tao na ang pagiging born again ay hindi nakabase sa denominasyon, kundi ito ay sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ang sabi pa nga sa First John chapter five na ang sumampalataya sa Panginoong Hesukristo ay ipanganak muli sa Diyos. So, kailangan po natin sumampalataya sa Panginoong Hesukristo para tayo ay maborn again. Hindi po sa pamamagitan ng gawa, hindi po sa pamamagitan ng relihiyon, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sapagkat hindi naman natin matatamo ang buhay na walang hanggan sa mga magawa, or wala naman sa mga gawa natin ang buhay na walang hanggan. Ang buhay na walang hanggan ay nasa Diyos. At ito ay matatamo natin kung tayo sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Spiritual po ang ating tinutukoy dito at pinag-uusapan, hindi po physical. Pero tiyak lang ang ipinapangaral ng Panginoong Hesukristo na kung sino man ang sasampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak bagkus mayroong buhay na walang hanggan. Kaya kung ikaw ay sumampalataya sa Panginoong Hesukristo, ikaw ay maborn again spiritual.